Ialab kami ng bagong alay.
Maliliit.
Maliliit nga ate.
Si ano pang kasal niya si Rami, malinaw ang mata.
Ay, fourteen gayon? Hindi na nga matanda. Kapag hindi, ano na lang ang
Kahit na alin.
Wala
Daan na pang
Pauli-uli.
Hindi pa, malakas ang boses.
Mamaya, huy!
Mamaya pa. Wala pa sa Bible.
Sinabi.
Mamaya pa.
Magandang hapon po sa ating lahat, ang mga minamahal na kamag-anak, mga mga kaibigan ng mga yumao. Tayong lahat ay nakikiisa sa mga sandaling ito upang um, sama-sama natin ipanalangin sa ating Ama sa Langit na naway tanggapin sa kanyang kaluwalhatian ang kaluluwa ng ating yumaong kapatid na si Francisca. Buong taimtim natin hilingin sa Panginoon na kaawaan niya ang ating kapatid na si Francisca. Aliwin sa kanilang kalumbayan ang kanyang mga naiiwan. Kami po tayo ay condolence, kami samahan ng posada na dito. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sumasampalataya ako
sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat,
Na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat, nagkatawang tao siya ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, ipinapasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao.
Nang may ikatlong araw nabuhay na muli, umakyat sa langit.
Naluluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat.
Doon magmumula paririto at huhukom sa nabubuhay at namamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa samahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng namatay na tao, at sa
Buhay na walang hanggan.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupang para nang sa
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamatay.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka